Sampu na trabaho na mawawala sa susunod na mga dekada dahil sa A I. Welcome sa Pinoy Wealth Channel. Ito ang channel kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng bagay tungkol sa kayamanan, negosyo, at tamang pag-iisip tungo sa pag-asenso. Mayroon tayong isang kakaibang video para sa inyo ngayon. Alam ko na para sa ilan, ang kinabukasan ay puno ng pag-asa dahil sa mga bagong teknolohiya at bagong oportunidad na dala nito. Ngunit para sa iba, ang kinabukasan ay hindi ganito kaliwanag at nais naming magdulot ng ilang mga alalahanin sa inyo. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa sa Oxford University, natuklasan na ang apatnapu't limang porsyento ng lahat ng kasalukuyang trabaho ay maglalaho sa susunod na sampu hanggang dalawampu taon, kung saan ang ilan sa mga ito ay tuluyang magiging automated o may upgrade man lang hanggang sa maliit na bahagi lamang ng workforce ang kailangan. Kaya't ito'y lubos na makakaapekto sa paraan kung paano ninyo isinasagawa ang inyong mga plano para sa kinabukasan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang mga trabaho na magbabago ng labis sa darating na dekada at sa mga susunod na taon. Kung kayo po ay kasalukuyang nagtatrabaho sa alinmang mga industriyang ito, hindi masama ang mag-isip na at maghanap ng mga alternatibo. At ngayon, narito ang sampung mga trabaho na malamang na maglalaho o magiging automated sa susunod na sampu hanggang dalawampung taon. Number one. Printer o Publisher. Bumibili ka ba ng mga newspaper at magazine kada dalawang araw? O mas gusto mong kunin ang iyong balita at libangan sa internet gaya ng karamihan sa atin? Tiyak na ang sagot mo ay hindi sa unang tanong at oo sa huli. Ang totoo niyan, ang industriyang ito ay pawala na. Ang mga millennials at Generation Z na bumubuo ng malaking bahagi ng populasyon ng mga namimili sa ekonomiya ay halos hindi na naglalaan ng anumang halaga para sa print na media. Ang mga operator ng printing press ay hinaharap ngayon ang malaking pagbaba ng kanilang kita sa nakalipas na dekada. Marami sa mga negosyong ito ay nag-convert na sa mga serbisyong online kung saan ang mga tao ay nagsusubscribe upang makakuha ng mga online na newsletter, periodiko, at magazine. Sa hindi maiiwasang pagkakataon, tiyak na mawawala ang industriyang ito sa loob ng isa o dalawang dekada. Number two. Driver. Gawin nating simple ang scope nito. Kung ang iyong trabaho ay may kinalaman sa pagmamaneho ng anumang uri ng makina, sasakyan, o kagamitan, malamang na mawawalan ka ng trabaho sa lalong madaling panahon. Ang mga taxi driver, bus driver, truck driver, Grab driver, at delivery driver ay nasa bingit na ng ganap na automation. Sila ang mga taong unang maaapektuhan dahil ang sasakyan na sariling nagmamaneho ay hindi na nangangailangan ng pahinga, palaging alerto sa kalsada ng twenty-four seven, at mayroon na tayong teknolohiya para dito.
Maniwala man kayo o hindi, suportado na ito ng gobyerno sa Germany at seryoso sila sa pag-unsad ng mga automated na truck. Sa Estados Unidos, ang susunod na henerasyon ng mga sasakyan ng Tesla ay magiging isandaang porsyento autonomous. Ayon kay Elon Musk mismo, kinakailangan na lang ng isa hanggang dalawang taon para maisaayos ang teknolohiya ng self-driving car at karagdagan ilang taon para mapatupad ito ng gobyerno. Lahat ng pangunahing tagagawa ng sasakyan sa mundo ay patungo sa mga electric at automated na sasakyan at ang mga hindi sasabay ay maiiwan. Number three. Mail Delivery Person. Huwag na nating talakayin ito sa mga komento. Ang trabahong ito ay malapit ng maglaho na parang usok sa hangin sa susunod na sampu hanggang dalawampung taon. Ang mga tagapaghatid ng sulat o mailman ay hindi nakakailanganin dahil ang mga bills at statements ay kasalukuyang tinitingnan na online. Bagamat karamihan sa atin ay nasisiyahan sa pagtanggap at pagbabasa ng ating mga sulat sa paraang tradisyonal, mas pinipili na ng mga tao na maipadala ang kanilang mga sulat sa pamamagitan ng internet. Ang pisikal na mga sulat ay unti-unti nang lumilipat mula sa tradisyonal na mailbox patungo sa ating mga email inbox. Kaunti na lamang sa atin ang sumusulat ng mga liham o nagpapadala ng mga postcard. Gayunpaman, inaasahan na mananatili pa rin ang pangangailangan para sa mga nagde-deliver ng mga online shopping orders natin hanggang sa ang mga drone at mga sasakyang kargamento na automatikong nagmamaneho ay maghari. Number four. Farmer. Noong mga unang panahon, ang pagsasaka ay napakalaki pagdating sa bilang ng mga nagtatrabaho. Ngunit ito'y labis na nagbago na. Maaaring makita mo pa rin ang pagsasaka bilang isang gawain na kailangan ng tao sa mga di maunlad na bahagi ng mundo. Ngunit sa kabuuan, ito'y nagiging automated na, kung saan iilang piling mga tao na may espesyal na pagsasanay ang nagpapatakbo ng malalaking makinarya mula sa kaginhawaan ng kanilang opisina gamit ang mga wireless na koneksyon. Dati-rati ay kinakailangan mong pisikal na sukatin ang iyong taniman, kailangan ng tao para mag-alis ng mga damo, at isa pang grupo ng mga tao para mag-ani at mag-transport ng produkto sa kung saan ito kinakailangan. Ngayon, nasusukat na ang mga taniman gamit ang mga drone o imahe mula sa satellite. Ang lupa o mga tanim mismo ay mayroon ng panlaban sa mga damo. Ang pag-aani at pagtatanim ay maaaring gawin sa maliit na bahagi ng oras kumpara sa dating pangangailangan salamat sa mga espesyalisadong kagamitan, at ang mga truck na nagdadala ng mga ani ay magiging automated na rin sa lalong madaling panahon. Pakunti na ng pakunti ang mga mangsasaka lalo na sa mga mauunlad na bahagi ng mundo. Kung ito'y tila katawa-tawa sa iyo na iilang tao lamang ang mamumuno sa ating pagkain, ikaw ay medyo huli na. Sa kasalukuyan, kontrolado na ng sampung kumpanya ang halos lahat ng malalaking brand ng pagkain at inumin sa buong mundo.
Alinman sa iyong kinakain ay malamang na nagmula sa isa sa kanila: Nestle, PepsiCo, Coca-Cola, Unilever, Danone, General Mills, Kellogg's, Mars, Associated British Foods, at Mondelez. Maligayang pagdating sa ating kinabukasan. Number five. Telemarketer. Teka teka. Huwag muna magdiwang. Ang nakakabulabog na tradisyonal na mga tawag para sa mga pagbenta ay hindi pa rin tuluyang mawawala. Sa halip, ang mga ito ay papalitan ng mga automated na tawag pati text para sa mga pagbenta. Maaaring pawala na nga ang panahon na patuloy kang tinatawagan upang i-market ang isang produkto o serbisyo. Pero ang kapalit naman nito ay ang boses ng isang pre-recorded na robot, o kaya ay automated na text o email. Maraming kumpanya ng telemarketing ang nagtitipid sa pamamagitan ng hindi pag-employ ng mga tao, kundi sa halip ay gumagamit ng teknolohiyang solusyon na maaari magpapahintulot sa kanila na mangulit o makipag-ugnayan sa mga tao anumang oras, kahit na sa gabi. Kaloka. Number six. Manufacturing Worker. Malinaw na makikita na ang mga trabaho sa sektor ng manual labor ay malapit nang mawala. Ang mga taga-assembly o kilala rin bilang mga fabricator ang mga taong responsable sa pagkakabit ng iba't ibang bahagi ng isang produkto o makina. Gayunpaman, mabilis na kinukuha ng mga robot ang kanilang mga trabaho at sa lalong madaling panahon, sila ay magiging hindi na kinakailangan. Mas binibigyan ng pansin ang paggamit ng mga robot kaysa sa tao sa proseso ng assembly dahil sa ilang kadahilanan. Una, mas kaunting tsansang magkamali ang mga robot at makakatipid ito ng malaking halaga para sa mga kumpanya. Pangalawa, hindi sila nagwewelga o nagrereklamo. Inaasahan na sa taong twenty twenty-eight mahigit sa labing isang porsyento ng mga trabaho sa larangang ito ay mawawala. Ibig sabihin, maaaring umabot sa isang milyon ang mawawalan ng hanap buhay. Number seven. Cashier. Sakaling hindi mo pa napapansin, ang mga kahera sa ilang tindahan ay unti-unting nababawasan na sa ngayon. Ang pangunahing dahilan dito ay mas gustong mag-shopping ng mga tao online at ipa-deliver na lamang ang kanilang mga binili sa kanilang tahanan. Dahil dito, ang mga supermarket at iba pang mga tindahan ay nagtitipid na sa paggamit ng mga kahera. Bukod pa rito, sa ibang bansa gaya ng Estados Unidos ay naglilitawan na ang mga grocery gaya ng Amazon kung saan cashless payment ang ginagamit. Kung pumasok ka sa ilang mga tindahan o restaurant ngayon, ang mga self-service station at cashier ay nagiging karaniwan na. Kahit sa mga fast food chain gaya ng McDonald's, at ilang supermarket ay nag-adopt na rin ng mga self-service na kiosk. Kaya't sa malapit na hinaharap, tila mga touchscreen menus at cashless payment methods na ang sasalubong sa iyo sa iyong pamimili at pagbabayad.
Number eight. Sports Referee. Nais mo bang magkaroon ng karera sa larangan ng sports, sabihin nating maging isang referee? Mainam na balikan mo ang iyong mga pangarap. Ang posibilidad na mawala ng halaga ang trabahong ito sa hinaharap ay totoo, at mataas ang tsansa nito. Ang FIFA ngayon ay pinaglalaban ang pag-introduce ng teknolohiya bilang standard. Ito ay magreresulta sa paggamit ng mga video assistant referees o V A R sa mga pangunahing liga. Kung nanunood ka ng anumang laro ng soccer ngayon, lalong-lalo na sa mga pangunahing liga, mapapansin mo na karamihan sa kanila ay gumagamit na ng V A R. Sa volleyball naman, kapansin-pansin na di na gumagamit ng mga line judge sa malalaking mga pangmunduang liga tulad ng V N L. Bagamat ang karamihan sa mga pasya ng pag-referee ay ginagawa pa rin ng mga tao, huwag ka nang magulat kung sa mga susunod na mga taon ay isang A I na ang kukuha sa pwesto na iyon. Maaaring marami ang mag-argue na ang ganitong hakbang ay makakatulong sa pagbabawas ng bias sa mga laro at maaaring ituring na positibong hakbang. Ngunit marami rin ang nag-a-argue na ilang mga patakaran sa laro ay nangangailangan ng interpretasyon na hindi kayang gawin ng isang video assistant referee. Ano sa tingin nyo? Number nine. Travel Agent. Kung nais mong mag-book para sa iyo o sa pamilya mo ng biyahe patungong magagandang mga beach sa Hawaii, dati kailangan mong pumunta sa isang ahensya at suriin ang ilang mga brochures bago mag-usap sa isang ahente para magdesisyon at syempre, magbayad ng isang malaking halaga na malamang ay mas mataas sa kinakailangang presyo. Ngunit iba na sa ngayon. Ang kailangan mo lamang ay access sa internet at isang credit o debit card at marahil konting oras upang gawin ang kinakailangang pananaliksik gamit ang mga site tulad ng TripAdvisor, Trivago, Airbnb, at Booking dot com. Maraming mga ahensya ang nagsasara na ng kanilang mga opisina at mas nakafocus na sa mga online na oportunidad sa industriya. Naniniwala ako na sa susunod na sampu hanggang dalawampung taon, malamang ay makakalimutan na natin ang mga ahente ng paglalakbay o travel agents. Number ten. Stockbroker at Trader. Kung alam mo ang pelikula na Wolf of Wall Street, kilala at alam mo na ang buhay ni Jordan Belfort. Ngunit malayo na tayo sa kasaganahan ng mga trader na kagaya niya. Kung dati ay aasa tayo sa isang broker para makapamili ng mga stocks, ngayon ay magagawa na ito ng kahit sino sa pamamagitan ng mga online application gaya ng eToro. Bukod dito, isang pag-aaral na isinagawa ng mga analyst ng Bloomberg noong huling bahagi ng two thousand fifteen ay natuklasan na sampung porsyento lang ng mga stocks na dumadaan sa trading araw-araw sa buong mundo ay itinatransaksyon ng mga tunay na tao. Ang natitirang siyamnapung porsyento ay mga robot o bots. Saan man may pera, mayroong magtatangka na gawing automated ito. Ang pamilihan ng mga stocks ay isa sa mga lugar na iyon, at ang mga taong nasa likod ng pinakamalalaking pondo sa buong mundo ay may sapat na yaman upang kumita dito.
At ayan na ang video para sa araw na ito. Kung nandito ka pa ay ibig sabihin na gustuhan mo ito. Paki-like na lang ang video at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya upang sila ay magkaroon ng kaalaman sa mga parating na trends na maaaring makaapekto sa kanilang mga landas at karera. Maraming salamat sa pagnood hanggang sa dulo. Magandang araw sa iyo at magkita ulit tayo sa susunod na video.